Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat, mga minamahal ko mga kababayan, no? So, okay. Sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, eh, gusto ko muna palang pagpahingahin sana si Marcoleta dahil mukhang madalas na daw itong hina-high blood, lalong-lalo na kapag napapanood niya yung vlog natin. Kumukulo yung ano, ah, talagang laging ah, inaatake sa puso. Dahil pag nakikita niyang binabanatan ko siya, wala siyang magawa, no? Pero ganun pa man, eh dahil po sa request po ng ating mga kababayan, ito't babanatan na naman po natin. Ito pong si Marcoleta. Okay, wag na po natin patagalin. So sa mga kababayan po natin, wag po kayo mag-i-skip ng ads, no? Para nang sa ganon, eh makatulong po kayo sa ating uh, programa. Okay, banat na. Okay. Ano ba? Tetersera natin, segunda o kwarta? O, dito tayo sa kwarta para mas maganda. <laughs> Okay, Marcoleta, kamusta ka ng hayop ka? Ano nang balita sa iyong malaking mata ka? Ha? Kalbo pa rin ba yung nasa ibabaw ng iyong piluka? O nasa ilalim ng iyong piluka? <laughs> O siguro naman, nakapagpahinga ka na. Pinagpahinga na kita siguro ng mga ilang oras para hindi mo marinig ang aking mga sinasabi na sayo ay nagbibigay ng sakit ng ulo. Ngayon, Marcoleta, alam mo bang buking na buking ka na sa iyong mga katarantaduhan? Bakit ko nasabi? Alam na kasi ng taong bayan na ikaw ang nagtatago kay Guteza. Alam mo ba may nagsabi sa akin kung nasaan si Guteza? Tinuturo nyo na sa kampo ng uh, Marines, eh nasa ilalim naman pala ng ano? Ng ano? Hulaan ko. Ng underground ni Manalo. Kasi mga kababayan, ito po kasi ang tawag sa akin. May tumawag sa akin. At ang sabi sa akin, ng isa sa membro ni Manalo, nililito lang nila ang taong bayan. Tinuturo nila na kinupkop daw di umano ng Marines. Pero ang totoo, nasa underground lang naman ng central ni Manalo etong si Guteza. No? So kaya pala nililito nila ang taong bayan. No? Ginagawan pa nila ng trabaho yung ating mga nasa gobyerno. Ginugulo nila, lalong-lalo na to si Mike Defensor, tong hayop na to. Talagang, talagang grabe sila maglaro. No? Tapos, bakit ba nila tinago si Guteza sa Central? Meron din ako nalaman na ito palang si Guteza, itong hayop na to, membro din pala to ng iglesia ni Manalo. Walang ya talaga. Pinaglalaroan na po tayo ng husto ng reliyon na to.
Grabe na po talaga yung pag, uh, pag-abuso ng reliyon na ito. Nagiging kasangkapan na sila, nagiging kakampi na sila, nagiging instrumento na sila ng kasamaan ng mga politiko o ng mga magnanakaw, mandarambong na politiko sa bansang ito. Pati itong bubuuhin nila. Ha? O, naghalo-halo na para lamang masiguro na mapababa ang ating mahal na Pangulo. Yung uh, G I L, pati ang Iglesia ni Manalo, pati ang K O J C, magsasanib puwersa daw para lamang masiguro na mapababa ang ating mahal na Pangulo. Diba? So naghalo-halo na yung parehong kulto. No? Parehong kulto, yung Jesus is Lord, Jesus, uh, Kingdom of Jesus Christ, at yung Iglesia ni Cristo. No? Na kung saan parehong sinasabi sa Biblia na mga kulto na mag-aangkin na nasa kanila si Kristo, pero ang totoo ang nasa kanila ay Diablo. So, magsasanib puwersa daw. Una, tinatanggi pa nila. Diba? Kasi, kapag ka hindi nila napabaksak ang ating mahal na Pangulo, siguradong matutukoy at matutukoy eto pong si Guteza. At balita kong ito si Guteza, pati yung pamilya niya, nasa loob mismo ng compound ng Iglesia ni Manalo. Kawawa ang ating mahal na Pangulo dahil talagang niloloko, tinatarantado ng reliyon nito. Grabe! Pumunta lang si Sara Duterte kay Eduardo Manalo, meron ng mga nangyayaring hindi maganda at mga kababalaghang masasabi nating malademonyong kababalaghan. Kaya nga itong si Marcoleta, eh, nagsisikap dahil nabubuking na siya sa mga kahayupan niya. Lalong-lalo na doon sa pangako niyang Ben, ah, hindi pala twenty pesos, sa Pangulo pala natin yun na natupad na. Yung two thousand, ah, si Boy two thousand at itong si Boy Gismil, anak ng teteng talaga. Mga kababayan, eto na yung sinasabi ko sa inyo. Etong si Marcoleta, wala na yatang naisip na paraan. Kinausap niya siguro si, si Villanueva na wala na tayong ibang paraan. Pagsa, pagsanibin na lang natin, wala muna tayong away-away sa doktrina, kampi-kampi muna tayo. Eh biro mo, mortal na kalaban ni ni Iglesia ni Manalo, itong doktrina ni ano eh, Quiboloy eh. Pero tingnan nyo, nakipagkaisa na sila. Kulto yan ha, pareho.
Pero bagamat sila'y kulto pareho, magkaaway ng mortal yan pagdating sa ano, dahil gusto ng Iglesia ni Manalo, eh siyempre mas marami yung membro nila. 'Di ba? O kaya pinagmumukha nilang mali. 'Di ba? At nilalantad nila yung lahat ng maling turo ni Quiboloy. Pero ngayon magkakampi na sila. O eh, itong Jesus is Lord. O, born again nito. Alam na alam ng Jesus is Lord. Ah, ng pamunuan mismo itong mag-ama na po parehong mga tolonggis yung pagmumuka. Alam-alam ng alam na alam ng Jesus is Lord na kulto tong mga ito. Tanungin niyo sila. Isa lang sasagot sa inyo ng mga pastor nila diyan. Kulto ang Iglesia ni Manalo. Pero tingnan niyo naman. Nakikipagsanib puwersa na sila ngayon para lamang mapatalsik yung matinong pangulo ng ating bansa. Para lamang hindi mapanagot o hindi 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 mapanagutan ni ni Villanueva yung kanyang pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Pati nitong ni Marcoleta, siyempre, yung kanyang kahayupan. O, pinapatalsik ng Iglesia ni Manalo etong ating mahal na Pangulo para lamang maipalit si Sara Duterte nang sa ganon, eh siyempre, happy-happy na naman ang Iglesia ni Manalo. At maibigay na naman sa kanila ang lahat ng mga pabor. 'Di ba? So talaga naman, kaya Marcoleta, isa lang ang masasabi ko sa iyo. Huwag mo masyadong punuin ang aming mahal na Pangulo. Dahil titiyakin ko naman sa inyo, kapag ang aming mahal na Pangulo ay napuno na, ah, isa lang ang gagamitin yan, martial law. At ang unang-unang talagang magdurusa dito kayo. Kayong mga nakipagtulungan sa mga politikong demonyo na katulad ninyo. Kaya sa iyo, Marcoleta, na mukhang, uh, mukhang uh, sapatos ng demonyong tanga, manahimik ka na lang. At hintayin mo yung kapurusahan mong demonyo ka. Yung pagmumukha mong mukhang lampaso na kung saan ay hindi na ginagamit dahil pudpud na, manahimik ka. Yung itsura mo, yung mukha mo na mukha kang demonyong tanga, tumahimik ka. Sigurado magagalit ka na naman sa akin. Pinapatawag mo ko pero hindi ka naman nagpursige. Bakit? Balita ko kasi mga kababayan, takot na takot itong si Marcoleta sa akin. Ni hindi niya na nga ako magawang banggitin doon sa na Net twenty-five eh. Dahil sa sobrang takot nito sa akin. Diba? Alam ko eh. Naalala ninyo, sabi niya, pinap-, gusto niya ako ipatawag. Gusto niya ako ano, eh, di ba sinabi ko agad, rumesbak agad ako, sabi, mumurahin kita kahit sa, kahit pa, kahit presidente ka pang putang ina mo ka. O, dahil doon, natakot. Nawalan na ng ganang ipatawag ako, o eh, ano ko, tawagan ako. Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Namimili lang ng kalaban to si Marcoleta. Ang gusto niyang kalaban, yung hindi siya papatulan dahil nga sa alam ng mga ito na may sayad talaga sa utak itong uh, boy kalbo na to na nilagyan lamang ng wig yung ulo.
'Di ba? Oh, Marcoleta, ilabas mo si Guteza. Inuutusan kitang hayop ka. Ilabas mo para makausap ng mga senador at maimbestigahan. Eh siguro, bago ilabas ni Guteza ay ni, ni Marcoleta si Guteza, siguro sinasanay niya muna. Minamaster niya muna ng husto. Para nang sa gano'n, pagbalik ni Guteza doon sa Senado, abay magaling na. Hindi na mumu, hindi na magmumukhang tanga. Hindi na magmumukhang mongoloid na kung saan nagbabasa pero hindi pala binabasa yung iba dahil hindi naman kasi niya talaga testimonya yung binabasa niya. 'Di ba? Na kung saan mas mukhang na, may alam pa si Marcoleta sa sasabihin niya. 'Di ba? Oh. So Marcoleta, bukong-buko ka ng demonyo ka. Kaya yung malaki mong mata, pag hindi ka pa nagbago, tutusukin kita. Ha? Kaya kung ako sa'yo, sa lalong mala- madaling panahon, ilabas mo na si Guteza bago pa magwelga ang taong bayan at itapon ka sa kangkungang hayop ka. Ha? Kaya kung ako sa'yo, tigilan mo na yung kahayupan mo, katarantaduhan mo, kagaguhan mo, kadyabluhan mo, dahil kitang-kita na yung sanga-sangang sungay na nasa ulo mong kalbo ka. Ha? Kaya mga kababayan, eh sa totoo lang, wala naman talagang ginagawang mabuti to. Alam mo, kahit nga si Robin Padilla eh. Anong sabi ni Robin Padilla? Mas maigi na si Lacson ang nasa posisyon ng ano, uh, chairman ng Blue Ribbon Committee kesa doon sa isang bagitong uh, dating congressman na kung saan doon na tumanda pero walang kaalam-alam at naging salimpusa na lang dahil nga sa sobrang kayabangan. Ngayon, dyan sa Senado, nagsisikat-sikatan. Akala mo naman may alam. Laging galit, laging pikon, lahat pinapatulan. Talagang masasabi mo na itong ugali niya, ugali po ng isang demonyong mangmang. Di ba? O, kaya sa'yo, uh, Marcoleta, dahil alam na ng lahat na tinatago mo si Guteza sa compound ng iyong hari na si Manalo, ilabas mo na. Baka mamaya, eh, matulad kayo sa K O J C pag hindi nyo, pag hindi kayo tumino. Eh malamang siguro ililipat na nila. Kasi nabuking na natin eh. O, ma- siguro mamayang gabi o kaya pag napanood nila to, ililipat na agad nila kasi matatakot sila eh. Baka matulad sila kay Quiboloy. 'Di ba? Talagang huhukayin niya, baka mamaya maraming matuklasan dyan sa inyo, baka mamaya, o di ba? Eh ang alam ko, maraming im- nandyan sa mismo sa sentra may imbakan ng mga baril diyan. O, yan lang yung Iglesia ni Cristo na hindi ko maintindihan kung mga M P E ba ito o mga bandido, bakit napakarami yung armas dyan sa compound ninyo.
'Di ba? Iglesia ni Cristo. Nabubuhay sa pananampalataya. Pero itong mga to, nabubuhay sa pandaraya. Nabubuhay sa panloloko. Nabubuhay sa panggogoyo gamit ang Biblia. 'Di ba? Oh, kaya nga hindi na ako magtataka kung bakit yung ugali nito ni Marcoleta, utak pirana, utak ah, pirata pala, sorry. 'Di ba? Oh, magagalit na naman si Marcoleta. Oh, 'di ba? Ang kaya nyo lang, yung kaya nyo. Pero ako, hindi nyo kaya. Kaya mga putang ina ninyo. Oh, maliban lang doon sa matitinong Iglesia ni Cristo na kaibigan ko. Kasi may mga kaibigan na ako Iglesia ni Cristo. Bakit? Marami akong nakakausap, tumatawag na maging sila ay hindi sila ano sa ginagawa ng ano. Kaya lang, dahil nga sa hindi sila basta-basta makakaalis dahil alam niyo na, pag umalis ka dyan, para yung fraternity, para siyang gang. Na pag umalis ka dyan, hahabulin ka, papatayin ka, pati pamilya mo. Kaya wag, doon sa mga nagbabalak ay doon sa mga naaakit sa simbahan na Iglesia ni Manalo, na sinisimbahan ni Marcoleta, huwag kayong magsimba dyan. Dahil yung pinanggawa nila ng simbahan na yan, galing po yan sa nakaw. Sa nakaw ng mga congressman, ng mga politiko na ibinigay po kay Eduardo Manalo. Kaya wala pong pagpapala sa ano, mag-, makikita nyo maganda yung simbahan, pero atin po yan, hindi po sa kanila yan. Kaya walang karapatan ng mga membro ng Iglesia ni Manalo na magyabang sa atin dahil atin po yan. Sa atin po yan. Kahit anong reliyon mo, sa atin yan. Yung tinatayo nilang mga simbahan na yan, sa atin yan, hindi sa kanila yan. Ah, atin yung pera na, pera lang yung atin dyan ha. Ah, yung gusali na yan, atin yan. Kaya kakapal ng mukha niyo mga yan, pag nagyabang sa atin yan, pwede nating sampalin yung mga membro ng Iglesia ni Manalo. Dahil unang-una, dapat pamukha natin sa kanila na yung perang pinang, pinampatayo nila dyan galing sa nakaw ng mga politiko, galing sa buwis ng mga Pilipino. O, di ba? Kung ano na, nasabit na lahat, pati reliyon. Eh, ganun talaga dahil may nakikisingit, may nakikisaling reliyon katulad ng kultong ito. Di ba? O, biro mo, may tago ba naman si Guteza doon sa kanila? Tapos ituturo doon sa ano, sa Marines, ginawa pang sinungaling yung Marines. Matindi na talaga kasinungalingan ng mga to. Masyado nang malala ang ginagawang katarat. Kaya sa ating mahal na Pangulo, magbaba ka na ng martial law, tas ang unang-una mong ipahuli, si Marcoleta, si Eduardo Manalo, yung mukhang Mongoloid. Mongoloid pala talaga yan. Hindi lang masyadong halata kasi may maintenance. Mongoloid yan, meron nagsabi sa akin, pagkausap, minsan nagsasalita daw mag-isa yan. No? Kaya pala hindi nila inilaban ng debate kay Brother Eli Soriano dahil baka mamaya ibang kapitulo ang mabanggit. Kaya ang nakikilaban, yung mga boboring, boboring mga ministro na kung saan magaling lang, nagagaling-galingan na ngayon dahil wala na si Brother Eli Soriano. Pero nung buhay pa si Brother Eli Soriano, lahat ng ministro tahimik, hindi makapagsalita dahil hindi nila kayang pantayan yung katalinuhan ni Brother Eli Soriano. Kaya ginawa na lang nila ng kung ano-ano mga kaso para lamang mapatahimik ito. Ganun kahudas, ganun katarantado, ganun kahayop, ganun kawalangya, ganun kadyablo yung mga taong ito. No?
O, so sa mga kababayan natin, ha, alam nyo na kung nasaan si Guteza, ha? Mm. Tinatago po nitong ni Nino, ni Marcoleta sa compound ng kaharian nila o ni Eduardo Manalo. Nandiyan dyan. May nagsabi po sa atin, mismong membro na nila ang nagsabi na nasa compound mismo ng Central etong si uh, uh, Guteza. Yan. E, taguan naman talaga ng mga kriminal yun eh. Ako nga, duda ko nga, pati si Bantag nandiyan dyan lang eh. 'Di ba? O, pati si Bantag nandiyan dyan lang yan, tinatago lang nila. O baka pinaoperahan na nga nila eh. Kasi balita ko, bago pinapatay ni Bantag si ano si Ka Percy Lapid, binigyan siya ng nagkakahalaga ng ten million yata. O, so siyempre, madali na lang magpabago ng mukha ngayon, 'di ba? O, eh budgetan mo lang yan ng tatlong milyon. O, bago na mukha mo, ibang-iba ka na talaga. O sa kanta pa ni Renz Verano, iba na, ibang-iba ka na nga, hindi ka na si Bantag, kamukha mo na si Marcoleta. Yun lang, masama nun. Pinabago mo mukha mo, tapos ang kamukha mo rin din pala si Marcoleta, eh, mas mabuti pa huwag ka na nagpalit ng mukha. No? O, eh, ganun talaga. Eh, magkakamukha talaga yung mga demonyo kahit saan mong tingnan, sa ang, kahit saan anggulo mo tingnan. Tingnan mo si Sara tsaka si Eduardo Manalo, parang mag-ama, mag-amang demonyo. Kaya yung nangyayari ngayon, gawain ng mag-amang demonyo. 'Di ba? O. Sa mga kababayan natin, so maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.